Ako si Gabi, panganay at unika iha na pangarap maging karirista. Magaling na driver sa kalsada, mabait at uliran sa pamilya. Pero nang dumating ang apat na brinoy naming bisita, buhay namin ay naging magulo na. Dumagdag pa ang kontrabidang si Jaina. Ipinatanggal kami sa sinalihan naming karera.
Disqualified tayo?
Pero imbes na malungkot, kami ay nagsaya. Dahil dito sa talyer ni Daddy Jerry, lagi kaming puno ng pakwela. Ako at si Daniel, dating magkaaway, ngayon, may pagtitinginan na nga ba?
Oh my gulay!
Ate, nakita mo po si Kuya Daniel?
Ha? Aba, hindi. Tsaka, <laughs> Don, malay ko ba, tingin mo ba lahat ng lakad niya alam ko? Ni hindi ko nga yun iniisip eh.
Diyos ko naman. Ito, nagtatanong na si Dondon. Masyado kang maraming sinabi. Masyado kang defensive. Baka nasa labas lang. Tara, hanapin na lang natin.
Tara, hanapin na lang natin.
Sus.
Wow! Yes! Totoo pala talaga. Dreams do come true. Yeah!
Daddy, bakit mo naman nasabi na dreams do come true?
Paano, anak, napanaginip ko na kumakain ako ng hotdog. Pagkatapos, paglabas ko, ano nag-welcome sa akin? Hotdog! Nagkakatotoo nga yung mga panaginip.
Nako, Daddy, hindi din lahat, hindi lahat. Kasi alam mo, Daddy, meron nagsabi sa akin ha na yung panaginip daw, kabaliktaran lang talaga siya ng totoong mangyayari.
Nak, ba't parang may problema tayo? Parang mainit ulo.
Wala naman.
Okay, basta ako. Hotdog.
So, kung kabaliktaran ang reality sa panaginip, bali hindi ko type si Daniel. Tama! Hindi ko siya type. Wala akong pagtingin kay Daniel?
Nakita niyo ang towel ko? Basang-basa kasi ako eh.
Ah, hindi. Tsaka, bakit ba basang-basa ka? Umulan ba?
Ay nako sis, umuulan talaga sa labas. It's raining men! Ang saya, grabe. Sabi mo.
Salamat, Dimples.
Ay, grabe. Ay, umuulan. Ang sarap-sarap sa labas. It's raining men, yeah. Yeah, yeah, ganun.
Yes! Ayos yan.
Daddy, ano tong nangyayaring to?
Nak! Ayos ba, anak? Nakaisip si Daniel ng panibagong pagkakakitaan. Ang nakikita mo ngayon ay the first dito sa atin yan. Car wash!
Huh?
Oh.
Nang nakahubad, Daddy?
Eh, creative lang yung mga yan. Hindi ba mayroong mga babae, bikini car wash? Ginaya lang nila yun.
Pero, siyempre, hindi kami nakabikini.
Oh, of course naman.
At hindi naman bagay sa amin yun eh.
Well, ewan. <laughs>
Daddy.
Oh, nak, huwag ka nang maganda to. At saka alam mo ang kakaigihan nito, 2 in 1 to. Habang sila'y nagkakarwas, pwede pa silang maligo. Oh.
Alam mo, feeling ko amoy 40 days na ako.
Ano pa?
Pwedeng jumoin?
Gusto mong jumoin?
Oo, maliligo lang.
Oo, sige. Kuha mo muna ako ng posporo.
Para saan? Maninigarilyo kayo?
Hindi. Paliliguan kita ng gasolina.
Ano?
Lumayas ka lang siguro.
Hi. Kung ganyan ang magka-car wash ng kotse ko, kahit 3 times a day pa.
Oo nga. May rent-a-car business pa naman kami. Kaya niyo pa ba mag-car wash ng 10 pa sasakyan?
10? Dami nun, ha? Oh, siyempre, pare. Kaya namin.
Daniel, pagod na kami. Pwede ba mag-break muna?
Pwede, pwede. Sige, mag-break muna kayo. Kami na bahala dyan. Tutuloy na namin yan. Hi, guys!
Ew! Yuck! Pabalik na lang po kami.
Ay, Sige, sige.
Sige.
Come here, boys. Kita nyo na. Dahil sa katamaran nyo, umalis. Gusto nyo mag-break. Daddy, talk about them.
No, kapaute, pambihira ka. Nakuha mo pang mangaral dito sa mga lalaki. Eh kaya naman umalis yun, hindi dahil magbe-break to mga to eh. Na-break yung trip nilang maganda dahil lumabas kayo eh. Ano ba, ano tingin nyo? Chip and dares kayo?
Opo.
Hindi. Cheap lang yan. Lumayas nga kayo. Na kaya nawawala customers eh.
Up, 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 up!
Matulog muna kayo!
Yes, Daddy!
Okay, wala na bang problema? Okay, sige. Back to work. Thank you.
Ma'am, lapis po. Ay, ma'am. Mainit po ba ulo niyo?
Ay, hindi. Kaya nga nabato kita ng lapis, di ba? Ang lamig-lamig nga ng ulo ko eh.
<laughs> Ma'am, mabuti naman po malamig po ang ulo niyo. Kasi po, may favor po sana ako sa inyo. Bale, <laughs> babali po ako sa inyo, ma'am.
Get out!
Get out, ma'am.
Get out!
Ah, ma'am, wag na po kayo mainit ang ulo. Nagdala po ako ng minatamis na gabi.
Gabi!
Oo, ma'am, gabi. Matamis po yan, ma'am.
I hate Gabi! Get out! Get out! Babatuin kita ulit!
Ma'am, sige po.
Dad? Daddy!
Ay, umalis sila.
Ah, ganun ba? Sige, alis na ako.
Uy, bakit alis ka agad? Bakit mo hanap pa si DJ?
Ah, wala. Magpapatulong lang sana ako dito sa niluto ko.
No, let me help. Magaling din ako magluto. Yun. No, I have dirty hands ko eh. Pwede subuin mo ako?
Sige.
Nakakaloka! Ang sweet-sweet naman nilang dalawa.
Ha? Sino? Hindi, no? Hindi kaya.
Oo, sweet naman si Gabi.
Sweet ako?
Oo, tignan mo yung pisngi mo. Masahol pa sa aswete sa sobrang pula.
Hindi, ano yan? Ah, kanina sa kusina, napakainit kasi yun yun, oo.
Napakainit. Eh, sinabihan ka rin ni Daniel na ang sweet-sweet mo. Naggaganyan na yung mukha mo, no?
Oo, sweet talaga naman si Gabi. Kita mo naman ha, pagluto siya, ang adobo for lahat ng pamilya dito. Pengi pa nga, Gabi ha?
Ayoko.
Bakit ayaw ko?
Eh kasi, hindi naman to adobo. Dinuguan to. Excuse me?
Ay, akala ko adobo. Dinuguan?
Dinuguan. Kulay ko, dinuguan. Adobo.
Sir.
Make sure she gets this. Importante yung manong.
Ah, okay, sir. Siguradong makakaasa kayo sa akin. Makakarating to agad-agad.
Wait lang. Boom.
Sir.
Saan mo dadalhin yan?
Oo nga po.
Here's the address.
Okay, sir. Go.
What was that?
Nothing. I'm just fixing what you've done.
What? What did I do? Don't tell me, ito na naman yung issue about the racing.
Fine, I won't tell you.
Henry!
Jana, I just don't understand why you disqualify her.
Simple lang. I don't like her and she doesn't belong in our world.
People like Gabby, people with potential deserve a better chance.
Alam mo, pang-talyer lang yan si Gabby, kaya dun lang siya nababagay. Okay?
Excuse me. <laughs> Sir, <laughs> may naisip ako, sir. Doon na lang po ako sa shortcut dadaan. Tapos, iwasan ko na lang po yung mga lubak. Okay ba yun, sir?
Okay, fine! Okay?
<laughs> Fine. <laughs>
Alis!
Jana, that's not right. I'm gonna fix it.
Henry! Henry! Hindi pa tayo nag-uusap!
Sir! Sir! Ay, yung susi po, sir. Wala pong susi yung kotse. Wala din po pamasahe.
Hi. Makapagkape nga. Hindi pala madali magkarwas, ha. Inaantok tuloy ako. Sayang. Panaginip lang pala yun. Akala ko'y totoo na. Sayang talaga.
Daddy, tara dito. Kumain ka nitong dinuguan na lasa daw adobo.
Yeah, thank you, nak. Busog pa ako eh. Ay.
Daddy, bakit parang malungkot ka?
Malungkot? Ako? Ako pa.
Sus, nako Daddy, kilalang kilala kita. Ano nga ang problema?
Wala, naisip ko lang. Pumapasok na naman yung mga kapatid mo. Siyempre, eskwelahan, maraming gastos.
Hayaan mo na yun, Daddy. Ako nang bahala. Gagawan ko yun ng paraan. Ako pa ba?
Hoy, Gabi. Huwag ka bang ho-hold up, ha? And remember, say no to drugs.
Daddy, ah? Talaga? Etong mukhang to?
Alam ko, yung magandang mukhang yan ng anak ko na nagmana sa ama niya.
Daddy, alam ko na yan. Gutom ka nga. Alina kasi, okay naman eh.
Sige, sige.
Sarap kaya ng luto ko.
Yucks. Hindi. <laughs> Joke lang.
What's with the long face, man? Our car wash plan was fine.
I know, pero ang problema ko ay galit sa akin si Gabi. Dinuguan pala! Kala ko adobo.
Wow, you must really like Gabby.
What are you talking about?
Daniel, come on. Palagi ka naman malungkot every time you disappoint Gabby. Kasi nga, love mo siya.
Of course not, pare. Don't know what you're talking about.
Look, Daniel, we know you, man. This is your happy face.
And this is your I'm bored face.
And this is your I love Gabby face.
And this is my angry face.
Daniel loves Gabby. Daniel loves Gabby. Daniel loves Gabby. Daniel, oh!
Daniel, Gabby.
Hoy! Anong ginagawa mo dito?
Ha?
Ha? Ba't ka nagmamasid sa talyer namin? Magnanakaw ka, no? Tsura mo pa lang, eh, oh. Halata, eh.
Ako?
Ikaw! Oo, ikaw mismo.
Hindi ah. Eh, mas mukha ka pang magnanakaw sa akin eh. Saka may magnanakaw bang naka-polo berong?
Meron! Sa gobyerno! Oh.
You got a point, ha? Pero, ano, magdi-deliver lang ako eh. Ah, dito ba si, ano, si Gabi? Gabi Silang? Dito ba siya?
Oh, nandito siya. Pero di siya naghugas ng kotse, ah.
<laughs> Kotse. Wala akong dalang kotse. Pero driver ako. <laughs> May dala lang akong sulat para sa kanya.
Ano sulat yan? Let me see.
Letter.
Letter? Kanino galing yan?
Galing po kay, ano, Boss Henry.
Si Henry. Nagpadala ng sulat kay Gabi ko. Aka na yan. Ako magbibigay sa kanya.
Love letter? So may gusto siya kay Gabby.
May gusto siya kay Gabby, ha? Loko yun, ha?
Hoy!
Basahin natin.
Hoy, hoy, hoy! Ba't ka nagbabasa ng sulat na hindi sa'yo?
Daddy, di para sa inyo po. Si Bual po kasi, babasahin po, ibinulong po sa akin kanina is para sa inyo mo naman po talaga yan.
Bad yun.
Let's open it.
No! No! Hindi pwede. Hindi atin to eh. Respetuhin natin yung privacy ni Gabby.
Opo, Daddy.
Remember that. Respect!
Respect.
I want you to echo it. Sabihin nyo, respeto!
Peto!
Respeto!
Respeto! To! To! To!
Respect!
Respect!
Love letter pala, ha?
Daddy, ano yan?
Sulat para sa'yo. Galing kay Henry. Hindi ko nga alam bakit parang bukas na eh.
Talaga? Ba't kaya nabuksan to?
Anong sabi ni Henry, anak? Anong sabi?
Oh my gulay!
Kung may gulay, nasa bahay ko ba?
Daddy naman!
What did Henry say?
Ano, inaway ka ba? Inaway ka sa sulat? Ano, my loves? Baka chain letter yan.
Totoo kaya to?
Nak, paano naman malalaman kung totoo yan kung hindi mo sasabihin yung nilalaman niyang sulat? Sabihin mo na.
Daddy, inimbitahan ako ni Henry. Mag-dinner daw kami sa Cafe Alonzo.
Ha?